Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Noong 21 ako, nagkaroon ako ng espiritual na karanasan nang mamatay ako pagkatapos uminom ng party drug. Sa loob ng 4 na minutong kawalan ng malay, naramdaman kong kumonekta ang aking pagkatao at ang aking kamalayan sa bawat atom sa universo. Ang karanasan, na itinuring kong regalo o isang pagpapala mula sa Diyos o sa universo, ay nagpakilo sa akin sa aking kaibuturan, at ipinangako ko sa aking sarili na makakaranas ako ng kaliwanagan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng pagmumuni-muni sa halip na sa pamamagitan ng paggamit ng droga. Ako ay nagsasanay ng pagmumuni-muni ng mag-isa at sa mga grupo sa loob ng ilang taon kasunod ng NDE, gamit ang iba't ibang mga diskarte. Isa sa mga ito ay gumagamit ng isang diskarte sa paghinga upang mahikayat ang malalim na pagpapahinga. Sa pagsasagawa ng deep relaxation breathing technique na iyon, nagawa kong pabagalin ang aking paghinga sa mas mahabang panahon, na lumipas ang ilang minuto bago ko subukang huminga. Unti-unti, pinahaba ko ang tagal sa pagitan ng mga paglanghap hanggang sa punto kung saan ako ay nasa gilid ng 3 minuto sa pagitan ng bawat paglanghap na may layuning pahabain pa ang tagal. Sa pagbabalik tanaw, tila walang ingat na kahit na isinasaalang-alang ang pagpapalawak ng dati ng napakahabang tagal sa pagitan ng mga paghinga, ngunit noong panahong iyon, hindi ko talaga pinag-isipan ang mga posibleng kahihinatnan ng pisyolohikal. Paminsan-minsan at sa halip ay walang ingat, inilapat ko ang pamamaraan ng paghinga sa kahit na mapanganib na limitasyon ng potensyal nito habang pinipigilan ko ang aking hininga ng higit sa 3 minuto na naging sanhi ng aking katawan upang ma-asphyxiate dahil sa kakulangan ng oxygen. Habang ginugutom ko ang aking katawan sa mahalagang oxygen nito, nararamdaman ko ang aking isip na sumisigaw sa takot nang malaman nito ang nalalapit at hindi maiiwasang pagkalipol nito. Sa bangin sa pagitan ng buhay at kamatayan, nakikita ko at naramdaman ko ang isang walang laman na nakabukas sa harap ko, at alam kong sa sandaling iyon ay pipili ako sa pagitan ng buhay at kamatayan. Sa pagpili na huminga o huminto sa paghinga, nagpasya akong ipagpaliban pa ang aking paglanghap, at sa mga sandaling iyon kung saan ako napadpad sa bangin sa pagitan ng buhay at kamatayan, ang aking isipan ay nawala sa isang karanasan ng ganap at lubos na takot. Tulad ng isang bata na nang-aagaw ng ragdoll, naramdaman ko ang isang napakalaking puwersa na biglang humawak sa akin at dinala ako palayo. Noon ako nagsimulang maglakbay ng mabilis sa universo, binabaybay ang buong mga kalawakan at kumpol ng mga kalawakan kaagad. Isang liwanag na mas maliwanag kaysa sa 1,000 araw ang mabilis na tumama sa akin, at sa sandaling ako ay pumasok sa globo ng ningning nito, ang liwanag na iyon ang naging lahat ng aking naramdaman.
Sa gitna ng ningning nito, sumanib ako sa liwanag na iyon na laganap at nasa lahat ng dako, at nang ako ay naging isa sa liwanag, ang napakaliit na pakiramdam ng tao sa sarili ay lubos na nilipol at pinalitan ng walang katapusan, sumasaklaw sa lahat ng pakiramdam ng sarili, ang sagisag ng walang kondisyong pag-ibig sa ubod ng pagiging. Ako ay naging isa sa walang hangganang karagatan ng liwanag, ang walang hanggan at walang katapusang pag-ibig, lahat ng noon, ngayon, at kailanman, at sa karanasang iyon ng walang hanggan, ako ay naging isa sa lahat ng kaalaman. Ako ay naging isa sa kaalaman na tayo ay nagkatawang tao sa panaginip ng pagkakaroon ng tao ng paulit-ulit at sa pag-uulit ng muling pagsilang na iyon, natututo tayo ng paunti-unti kung paano bumitaw at magmahal at mahalin. Nang isipin ko ang tungkol sa Earth, nalaman ko kung gaano ito sobrang populasyon at kung paano ginagawang imposible na masikip na mga kondisyon para sa mga tao na umiral bilang kanilang sarili. Nang tumingin ako sa mga lungsod ng Earth, nalaman ko kung gaano kasara ang puso ng mga tao sa mga lungsod na iyon kung ihahambing sa mga nakatira sa kanayunan at malapit sa pamilya at mga kaibigan. Sa kalagayang iyon ng pagkakaisa sa walang hanggan, maliwanag sa akin na tayo ay hindi o hindi kailanman mahihiwalay sa Diyos at na ang ideya ng isang mas mataas na kapangyarihan na hiwalay sa atin ay isang imbensyon ng isip. Maliwanag sa akin na ang tunay na kalikasan ng bawat tao ay banal, na ang kalikasan ng tao ay tunay na banal na liwanag, ang banal na pag-ibig na ating kinikilala bilang Diyos. Sa kalagayang iyon ng pagkakaisa sa banal, maliwanag sa akin na ang bawat nakikitang bagay sa sansinukob na ito ay isang projection ng isip at sa makatuwid ay isang ilusyon. Nakita ko na ang isinilang bilang isang nilalang na bahaghari ay isang sagradong tadhana at hindi isang sumpa. Nakita ko na sa orihinal, ang mga nilalang na bahaghari ay iginagalang at may sagradong tungkulin sa loob ng tribo. Ang papel ng bahaghari sa tribo na alalahanin ang kasaysayan ng bibig ng mga ninuno, maging mga manggagamot at gumanap ng mga sagradong kwento ng mga ninuno, ngunit higit sa lahat ay magnilay at maging link sa pagitan ng tribo at ng liwanag. Nakita ko kung paanong ang mga tao, upang mabuhay sa isang lalong dumaraming populasyon na kapaligiran, ay bumuo ng mga sandata para patayin ang ibang mga grupo, at nakita ko ang mga katutubong kulturang nakasentro sa puso na winasak o ganap na sinira ng mga grupo o imperyo na iyon na hindi gaanong konektado sa kanilang mga puso. Nakita ko ang aking mga ninuno na bumubuo ng ideal para sa mga tungkulin ng kasarian ng tao at mga tungkuling nagbabawal sa batas na dating tinanggap. Nakita ko na sa hinaharap, ang komunidad ng bahaghari ang magiging puso ng pagbabalik sa liwanag. Nakita ko na sa hinaharap, hahanapin ng mga tao ang katotohanan bilang isang paraan upang makayanan ang lahat ng kakilakilabot na labis na populasyon. Nakita ko na matutuklasan muli ng mga taong bahaghari ang sinaunang kaalaman na tutulong sa iba na bumalik sa liwanag ng permanente. Nakita ko ang aking sarili sa hinaharap na nakatira kasama ang aking nakatalagang asawa sa isang simpleng tirahan sa paanan ng isang luntiang burol, at karamihan sa mga hilaw na materyales ay kinakain namin na walang mga produktong hayop. Nakita ko ang aking katawan na naging maskulado at malakas habang inaayos namin ito ng may banayad na ehersisyo.
Nakita ko ang aking sarili na nakasentro sa aking puso, at minahal ko ang aking asawa ng buong pagkatao tulad ng pagmamahal niya sa akin. Ngayon ay halos 4 na taon pagkatapos ng karanasan sa labas ng katawan, at mula noong aking karanasan sa labas ng katawan, nagpahinga ako sa trabaho upang higit pang ituloy ang aking layunin ng espiritual na kaliwanagan. Wala akong espiritual na guro per se, ngunit sigurado ako na ang liwanag na ipinahayag sa pamamagitan ng ibang tao ay gumagabay sa akin na mas malapit sa aking tunay na pagkatao. Nakita ko sa panahon ng aking NDE, o Out of Body Experience, na ang espiritual na pagsulong ay sinadya upang maging ang pinakamadali at pinaka-relax na proseso sa mundo, na may iba na nagugutom din na bumalik sa liwanag tulad ko, at na ako ay unti-unting makakatagpo ng mga taong katulad ng pag-iisip at mga taong may katulad na pokus sa buhay. Sa panahon ng NDE, nalaman ko na ang pangunahing dahilan kung bakit ako nabigyan ng karanasan sa banal ay ang pagbabahagi ng aking karanasan ay makakatulong sa ibang tao. Nakita ko na tayong lahat bilang isang kolektibo ay sama-samang umuusad patungo sa kaliwanagan. Nais kong sabihin sa lahat na makikinig na ang bawat tao sa bawat sandali ay tumutulong sa iyo sa iyong misyon na bumitaw at mahalin at mahalin upang maranasan mo ang iyong tunay na kalikasan bilang liwanag. Sa sandaling natikman mo na ang karanasan ng iyong tunay na kalikasan at tunay na tahanan, hindi ka na magiging katulad ng dati. Mula sa puntong iyon, walang mahalaga sa iyo maliban sa pagnanais na makauwi ng tuluyan.